Namamana pero tumatakbo sa pamilya.
Oo.
Kaya nga kanina tinitingnan ko yung ating magko-contact ko at magko-coordinate sa ating panauhin kasi mag-ina nag-travel pa all the way from Italy at pumunta dito para nga hindi lang magpakonsulta kundi to do some other things in their life.
Ah. Ayan, bakasyon na rin. O, tuhog-tuhog na.
Oo. Oo.
Pero yun lang, magpareho sila, no, na may problema sa kanilang, may irregularity sa kanilang period.
That's right.
Kasama na po natin, live via StreamYard, sina Rosemary and Resen Mercado. Magandang hapon! Hello po sa inyo!
Good afternoon po.
Ayun.
Oh, ang ganda ng mag-ina, no?
Oo, fresh na fresh. Kailan po?
Direct from the airport yan.
Ay, talaga, today lang kayo dumating o kahapon?
<laughs> Kahapon ba?
Monday po.
Ayun.
Maanong Monday pa? Hanggang kailan kayo dito?
Hanggang February 16 po, pero sa Manila hanggang Lunes lang po.
Ay, sarap! Sana all! Kailan kayo huling umuwi ng Pilipinas?
<laughs> Opo.
Kailan kayo huling umuwi dito? When was the last time you were here?
Ako po, last time 2009.
Ang tagal!
December 9. <laughs> Opo.
Wow! Si Mommy.
14 years. 14 years po.
14 years. Si Mommy, gaano katagal?
4 years po.
Ah, 4 years.
At bago mag-pandemic po, nakauwi naman ako nung namatay mother ko.
Oh, I'm sorry to hear that. Pero mas madalas po kayong umuwi kaysa kay Resen.
Ngayon po medyo matagal po ngayon.
Oo. Okay. Sino si Resen at sino si Rosemary? I suppose si Resen, sino si Resen?
Ako po.
Ayun, oo, ayun si Resen. Okay, kasama po natin si Doc Bien. Okay, pareho po kayong may problema sa menstruation. Anong problema nyo? Ikaw, Mami Rosemary, ano po ang inyong problema?
Kasi po ano, nung last year lang po ako nagkaroon ng problema sa aking pag-menstruation. Kasi po ano, pag nagkakaroon po ako masyadong malakas, tsaka bubuo, tapos dumadating po minsan nahihilo na ako.
Oo. Oh. So, napansin, pero ever since, hindi po kayo nagka-problema.
Kaya,
Nagsimula lang last year.
opo.
Oo.
Kasi po ang findings po ng doktor, kasi po nung naaksidente daw po ako, na liglig yung katawan ko, kaya doon po nag-start yung pagiging ano ko ng pagka-problema sa aking pag-menstruation. Kasi normal po ako nagmi-menstruation eh.
Oo.
Kahit matanda na ako.
Ilan taon na po kayo, Mami?
58 na po.
58, meron nireregla. Ako magsi-50, hindi na po ako <laughs> nireregla.
Opo.
<laughs>
Opo, nagtataka nga po yung mga doktor kasi normal po akong nagkakaroon. Kaso nung mga ngayong taon po talaga, medyo nahirapan na po ako kasi pag nagkakaroon po ako monthly, sobrang lakas at malalaki buo po.
Meron.
Kaya nagtaka po sila.
Yon.
Ikaw naman, Resen, ano ang problema mo sa menstruation? Ganda-ganda ni Resen, no?
Ako,
Italiana si Resen eh.
Ganda-ganda.
'Di ba, Resen? Buongiorno.
ay, hindi pa po. <laughs> Buonasera.
<laughs>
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 Ako po ano, nung since 2014, mga 2016 po, nag-start yung heavy flow ko po din ng menstruation. Simula po nung sobrang lakas po talaga ng menstruation ko na kailangan kong, late, dati po, pads lang po ang gamit ko. Then na-discover ko po yung tampons.
No.
So gumamit na rin po ako ng tampons kasi hindi na rin po kaya ng pads.
No.
Tampons and pads. So kahit mag-tampons and pads po ako, every 2 hours nagpapalit po ako kasi sobrang lakas po ng menstruation ko po. Tapos sobrang masakit po first 2 days. Nagka-cramps ako, nagsusuka, ganun po. So, ayun din po. Ang findings po sa akin ng doktor, nung chinek up po ako, normal naman daw po, pero anemic po ako. So, parang ang inaano nilang cause ng anemic ko is baka yung menstruation ko din po.
Masyadong malakas. Oo,
Yes, yes.
Opo.
oo.
Lakas. Na naglalast din po ng 1 week yung menstruation ko, 7 days.
Hoy, ako meron akong pamangkin ay sa sobrang lakas or may time na hindi na humihinto isang buwan, kailangan na siyang salinan ng dugo.
Mm. Mm. Pwede 'yon, pwede 'yon.
Dahil nga nagiging anemic na. So, mas okay-okay pa pala si Resen kasi 1 week. Yung may, I have a cousin, ay yung pamangkin, anak ng cousin ko, ay buwan. Hindi na humihinto.
Mm.
Kaya regular siyang sinasalinan dok ng dugo.
Yun.
So ngayon, meron ba kayong tinitake para mag-normalize daw po yung inyong mga period?
Okay. <clears throat>
Paano management?
Ako po ano, pinag-take po ako ng gynecolog ako po ng something po para sa hormones for 3 months. Pero parang wala rin naman po akong napansin na changes after nun. Then, yung isa ko naman pong doktor, pinag-take po ako ng iron for 6 months.
Ah, yun. Oo. Kailangan mo talaga yun. Kasi malakas ka mag-period.
Opo.
Oo. Mami, ganun ka pa rin hanggang ngayon or na-manage na po?
Ano po, kasi nung after po nung naano ako na may problema nga ako na mayuma na pala po yung kaya ganun yung nararamdaman ko. May mayuma na daw po ako. Inopera po ako ni laser nung April.
Mhm.
Tapos after po noon, monthly, dumating na naman po yung aking menstruation.
Mhm.
Tapos ano po, hindi po, ganun na naman din po ulit, malakas. Tapos bubuo siya. Tapos nahihilo na naman po ako, pero nagbalik po ako ng doktor, sabi po sa akin, i-chinek up po ulit ako.
Mhm.
Tapos sabi po, kailangan ko daw po ulit i-opera. Kaya inopera po ulit ako ng laser nung November 10, nung last November lang po.
Oo.
After po noon, hanggang ngayon, hindi na ako nagkakaroon. Medyo okay-okay na po. Kaya lang medyo may nararamdaman po ako sa tagiliran, yung sa tiyan kong mga tagiliran. Kaya nga po nagpa-check ako kay Doc Bianca nung Tuesday.
Tuesday. Okay, Doc, ano ang findings mo sa kanila? Especially kasi, ayan, kung magpapatuloy yung kay Resen, eh talagang magiging anemic siya. Si Mami naman, may pabalik-balik. Tapos ngayon, kahit na huminto na, may nararamdaman pa rin po. Unahin ko muna, Doc, ano ba yung koneksyon ng myoma at anemia sa pagreregla?
Well, una, yung myoma ay benign na bukol sa loob ng matris. Pero may mga myoma na kahit nasa loob ito ng matris, pwede siyang duguin. Kamukha ng nangyayari kay Mami Rose na dinudugo siya dahil doon.
Mm.
So when she said na nagpagamot siya about that, that means tinanggal yung bukol na yon para hindi na siya dinudugo.
Oo. Oo.
And unfortunately, nakakaramdam pa rin siya ng hindi maganda sa kanyang katawan. So it means maaaring may connection ito sa hormone pa rin ni Mami Rose.
Oo.
Na ganun din kay Resen.
Oo.
Batang-bata pa si Resen, tapos nagkakaproblema na siya. She's only 28. That means hormonal din na maaaring naipasa ni Mami Rose kay Resen.
Mhm. So, paano po natin i-manage 'to?
So, sa ngayon, ang ginagawa natin kay Resen ay binibigyan natin siya ng sa palagay natin magbabalanse ng kanyang hormone.
Oo.
Of course, tutulungan natin siya with some pain kung makakaramdam siya, some iron kung kailangan pa rin niya, and of course, magbibigay tayo ng anti-inflammatory sa kanya na natural kung maaari.
May inflammation ba nangyayari kaya din sobra yung paglalabas ng regla?
Actually, definitely yes. Kasi nung chinek up ko sila pareho, pagdiin ko sa bandang tiyan nila, sa bandang likod nila, may nararamdaman silang kirot.
Ah, okey.
Hindi lamang pressure, kundi kirot.
Oho.
Ang inflammation will show as pain when you touch it.
Mhm.
So malamang may inflammation going on pa rin.
So at least now, tamang-tama, dumating kayo ng Lunes, nagpatingin po kayo agad at ng Martes, Para tayo isang linggong pag-ibig, ah.
Nang Martes, Pauwi sila ng probinsya. <laughs>
Ayan. Tapos, at least, before po kayo bumalik ng Italy, babalik kayo kay Doc Bien, at least makikita nyo, maobserbahan nyo po yung posibleng pagbabago or improvement sa inyong nararamdaman. Are you scheduled na magkaroon, Resen, habang nandito ka during this trip?
Opo,
Oh, ayan. Tingnan natin.
siguro po, week before po kami umalis, siguro po magkakaroon po.
Ayan. So magandang maobserbahan kung may pagbabago, di ba, Doc?
That's right. Pero naipayo natin dahil taga-province sila. Hindi ko matandaan saan nga ba ang province nyo? Quezon nga po ba? Ayun.
Quezon.
So, uwi muna para makalanghap naman ng simoy ng hangin.
Oo. Yes. Tsaka enjoy lang. Baka kasi din, di ba sabi natin yung stress, na, oo, nakakaano yan, nakakadagdag.
Pagod.
So it's time to relax and enjoy.
Oo.
It's good to see you po and enjoy your vacation. Ha, sagad-sagarin, lalo ka na, Resen. Enjoy mo. Ang tagal mo na palang hindi umuuwi.
Tsaka batiin naman ninyo, baka makarating sa Italy itong interview sa inyo.
Opo.
In Italy, please. In Italian, please, ang inyong mga kaibigan.
Si Resen.
O, Resen.
Buongiorno e buonasera a tutti. Yun lang po siguro.
Ma grazie per invitiamo.
<laughs> Grazie. Grazie po.
Sorry sa tutti invitiamo.
Grazie a tutti.
O, ikaw, Ma'am Rose. Batiin mo, si Mister, nasa Italy, di ba?
Ay, opo.
Nasa trabaho po si
Iniwan
Yung family po
Iniwan.
na
namin
Yung family po, yung meron po kaming family na magpapacheck sa inyo, Doc, sa pagbalik nila dito ng April o March.
Okay. O, batiin mo na rin ng
Oh, ay.
Salamat.
Italian. Gusto ko marinig.
<laughs>
Ano doon? Ikaw na, anak. Marunong.
Nakakahiya.
<laughs>
Ah.
<laughs>
Ikaw na, anak.
Ah.
Ako pa, ano po ako eh, hindi ako parla. Hindi po ako masyadong fluent mag-Italiano. Yung anak ko po medyo, kaya lang po nahihiya. Mahiyain siya.
Oh. Naku, baka hindi na makabalik to. Makakuha ng artista sa ganda.
Kaganda-ganda eh.
Oo.
Kaganda-ganda, oo.
Ayan. Oh, hinay-hinay lang ha. Huwag mo munang pansinin yung mga boys. Enjoy lang. Although 28 na pala si ano.
Thank
Oo.
28 na pala si Resen. Thank you. Salamat po for joining us today. Thank you for sharing your story.
you po.
And we're hoping na bago po kayo bumalik ng Italy ay mas bumuti na po yung inyong mga nararamdaman.
Thank you po.
Thank you, Resen. Thank you, Mommy Rose.
Salamat po.
Grazie.
Salamat po.
<laughs>
Grazie. Ayan.
Grazie.
Grazie mille po.
Grazie.
<laughs>
Grazie mille.
Ayan po.
Ayun po, mga kapatid, ayan. Okay, Doc, natural way, sabi mo nga, may inflammation talagang nangyayari. So, ano po yung pwedeng paraan or natural way para maibsan yung inflammation?
Okay. First of all, ang sabi ko sa kanila, they have to change their diet dahil nung nasa Italy sila, eh, pasta and bread lagi ang kinakain doon. At saka syempre, yung mga karne, baka pwedeng bawas-bawasan. That's why I asked them to go sa province para ang kakainin naman nila, mga isda, mga gulay doon. Pangalawa, dahil sa Italy, puro sila trabaho. Puro trabaho ang mga Pilipino doon, at least makapag-relax sila, mabawasan ang stress nila. They have been given so much pain relievers nung nasa Italy sila. At para sa akin, ang pain reliever is good kung hindi mo lang matiis, but as much as possible, wag natin itong gagawing maintenance na all our lives. So naipayo ko sa kanila na maaaring subukan nila ngayon yung nababanggit natin na mula sa talukap ng MX3 o ng balat ng mangosteen. May mga pag-aaral kasi na ginawa sila, Miss Cheryl, kung papaano makakatulong dito. So, una, tingnan natin na direct. Yung picture number 14, payo natin ito eh sa mga may nararamdaman tungkol sa kanilang matris. Picture number 14, please. Ito ay mga pag-aaral at sinabi nila, yung pagfa-fasting pala during your mens nakakatulong. Oo, ayan no.
Oh, ito.
Fasting is effective para magbalanse ang hormonal imbalance.
Oo.
Lalong-lalo na during your menstruation.
Oo.
Yon. So, sinabi natin yan.
When you say fasting, paano pong klaseng fasting ang masasuggest po ninyo?
Simple.
So you do they start a couple of days before yung expected period and then during the period po?
Yes. Kung regular ka, alam mo kung kailan darating ang mens mo.
Oo. Oo.
2 days bago mag-mens ka. Kung irregular ka, di kahit na the day before na lamang. Mararamdaman mo naman yun eh.
Napadating na, oo.
Parating na eh. So, simple lang. Ang sinasabi ko, huling kain po ninyo, alas 6 ng gabi.
Oo.
Matatapos kang kumain, alas 6:30.
Oo.
Mula alas 7, huwag ka nang kakain hanggang kinabukasan. Liquid o tubig at inom-inom na lamang, gaya ng tsaa tulad ng MX3T. Kinabukasan, huwag kang magalmusal. Brunch lang.
Oo.
Ang brunch natin pwede alas 11. O, damay na yung almusal at saka tanghalian doon at saka kung maaari, healthy ang kakainin natin. Gulay, isda, ganon. Gawin natin ito mula Lunes hanggang Biyernes. Palagay natin, 5 days. Yung Saturday, Sunday is your day off. Maaari ka nang magalmusal. If you do this for a month, o every month na magkakaroon ka ng menstruation, makikita mo medyo maganda ang balanse ng iyong hormones. Yan.
May mga benepisyo kang mapapansin, ano?
Oo. Total mens, ang mens naman monthly eh. So if they do this every month, malaking tulong ito sa kanila.
Oo.
But of course, yung pain relievers na nababanggit natin. So tingnan natin yung picture na susunod dito direct, yung picture number 15.
Pag-aaral din ito, oh, nakita natin, no, sa ilalim nakalagay, anti-inflammatory potency ng Garcinia mangostana pericarp, yung balat po mismo. So in conclusion, nakita nila may anti-inflammatory effect. So, tanggalin na po natin yan direct. Malaking tulong po kung titingnan ninyo itong hawak-hawak ko. Mangustin to eh. Kinuha po nila yung balat, pinag-aralan nito sa Canada, at nakita nila na yung balat na yon ay nagtataglay ng tatlong ingredient, yung alpha, yung beta, at gamma nutrients. Eh yung tatlong yun po pala, unique dito sa balat ng mangustin. Nakakatulong para pababain ang pamamaga sa parte man ng ating katawan at tumutulong na rin para palakasin ang ating immune system. So, dahil prutas ang pinanggalingan, wala tayong inaalala na maging side effect or overdose sa kanila.
So may anti-inflammatory content po ang balat ng mangosteen. Pag sinabi nating anti-inflammatory, pinag-usapan natin, ayan, dun sa mga may problema, irregularities ng period. So sa iba pang inflammation, o yan, mga nananakit ng tuhod, ayan, balikat.
Yes, yes. Tuhod, balikat, daliri.
Pag napapansin nyo, oo, pwede po yan. So actually, kaya po, ang maganda dito ay yung gawin nating daily supplement siya. Diba? Kasi it's all natural, whether may nararamdaman kayo or hindi.
Oo.
Maganda pong pang-araw-araw na katuwang po natin ito para sa ating kalusugan, para mapalakas yung ating immune system.
That's right. At kung mamimili ka na rin lang ng bitamina, edi pagpiliin mo yung bitamina na una, aprobado siya ng FDA. Pangalawa, hindi lang sa Pilipinas, ha, pati sa ibang bansa, aprobado siya ng FDA. Pangalawa, nag-undergo siya talaga ng scientific research. Yung pagiging epektibo niya, yung pagiging ligtas niya. So kahit may mga dinaramdam tayo o maintenance medicine, kahit na anong edad po tayo, kung mamimili tayo ng vitamin, para sa akin, itry po ninyo, MX3 po.
Ang MX3 capsule ay tested and proven. It helps avoid pain and discomfort with proper diet and healthy lifestyle. Para po sa karagdagang impormasyon sa MX3, tumawag lamang po kayo sa MX3 hotline number 0918-888-8693 or you may visit their website www.mx3.ph.
I am Rene Salud, ang inyong fashion designer to the world. Believe ako sa MX3, kaya umiinom ako ng MX3.
Ako si Manong Pastor Don Kwa. Sa buhay ko, mahalaga ang MX3. Believe ako sa MX3, kaya ako'y umiinom ng MX3.
I'm Kathy Solis. I'm a believer of MX3. Noon pa man, bilib ako sa MX3, kaya ako'y uminom ng MX3.
MX3 is locally recognized, award-winning internationally. Be M Extraordinary with MX3.
Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ito po si Chef Jojo Javier, a baker. Marami ang nagugutom at marami ring sagana ang buhay. Pero alam nyo, may nakatagong kagutuman sa puso ng marami. Sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay, ang lumapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. Ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." John 6 verse 35. Ako po si Chef Jojo Javier. Every day, there's a slice of cake for me to enjoy from the Lord. Buhay na buhay ang ating Panginoon. Accept and celebrate Jesus.
Gumugunita kay Jesus sa araw-araw kasama ang MX3.
Hi, I'm Kathy Solis, Chief Communications Officer. I love MX3. Matagal na po ako Kaya mahalaga to sa akin.
Nagte-take nito.
In my life, I really feel God's love. In my challenges, I really feel that He's always by my side. My body's the temple of the Holy Spirit, so I take care of my body by eating healthy food and doing simple exercises like walking. I'm a believer of MX3. Noon pa man, alaga ka. I'm Kathy Solis, bilib ako sa MX3, kaya ako'y uminom ng MX3.
Mahalagang paalala, ang MX3 ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ako po si Nanette Ocampo. Sa akin, si Jesus ang tanging nagliligtas. Bilang isang nurse, ako'y nandito lang para magbigay ng tulong. Si Jesus ang frontliner ko. Give your burdens to the Lord and He will take care of you. Give all your worries and cares to God, for He cares about you. Psalms 55:22 and 1 Peter 5:7. I'm Nanette Ocampo, a nurse for Jesus. Naway maghilom ang mga sugat ng ating mga puso. Buhay na buhay ang Panginoon. Tanggapin natin siya sa ating mga puso. Ating ipagdiwang si Jesucristo sa araw-araw.
Gumugunita kay Jesus sa araw-araw kasama ang MX3.
Ang Sagot Kita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary.
At nasa huling bahagi na po tayo ng programang Sagot Kita. Katuwang po natin ang MX3. Doc Bien, time for our netizens.
Isang katutak. <laughs> Isang katutak ang haba.
Ayan. Sige nga po, simulan mo, Doc Bien.
<laughs> Oh, si Janet Papa Arceo, yung anak ko po na 13 years old, lagi po niyang problema kapag nagkakaroon siya ang pananakit ng puson at pananakit ng ulo. Ang hirap po tuloy kapag nasa school siya kasi napipilitan umuwi. Oh, that means severe ang dysmenorrhea ng anak ninyo.
Oo.
Since 13 years old pa lang siya, pwedeng patingnan siya sa pediatrician.
Oo.
Oh, dalhin niyo po sa pedia. Baka sakaling may maipayo po sa anak niyo.
Oo. Para ma-manage ano, ng maayos po.
Opo.
Kasi talagang nakakaapekto siya sa pag-aaral. Sabi ko nga, yung pinsan ko talagang talagang hindi pumapasok.
Oo, mag-a-absent siya. Oh, kawawa.
Talagang namimilipit lang siya sa kama.
Oo.
And hanggang ngayon, sabi nila pag nagkaanak, mawawala. Yung kanya hindi nawala, Dok.
Hindi nag-normalize yung hormones niya.
Oo, oo.
Oh.
Ayan. Si Irene Palacio, ako po halos nasa 3 months hindi niregla. Ngayon lang po January. Dati naman po hindi ganun. Nireregla ako buwan-buwan. Irene, hindi mo nasabi kung ano yung kanyang edad. Baka pareho tayo ng edad.
Baka nasa edad na malapit ng huminto. O baka mamaya buntis ka.
Oo. Ako, I'm always regular. Nag-start yung irregularity ko. I'm 40. I'm turning 50 next month.
Ooh.
Mga 5 years ago. Medyo matagal din na, 40 or 4 or 6 years ago. Yung medyo tumatalon-talon. <laughs> Ngayon mukhang mahaba na. The last time I got my period was in May.
Oh.
Ay, tingnan ko, wala pa eh.
Enero na.
Oo, pag lumagpas ako hanggang June, that's it.
Wala na.
Sarado na pong tindahan. <laughs>
<laughs> It's okay. It's okay. You don't look like it. Si Jean Tablate, tanong ko lang po, kapag first 2 days po ng aking regla, sobrang sakit po ng puson ko at nangangalay mga binti, minsan sinasabayan pa po ng sakit ng ulo. Ano po kaya iyon? Dysmenorrhea yon, Jean. At kung ire-review mo yung mga binanggit natin kanina para anti-inflammatory mo, itry mo.
Si Ellen Sharon Loob, ako po may PCOS at cyst, mag-iisang taon na po nitong June, hindi pa po nireregla. Ano po bang dapat gawin para mawala po ang PCOS at cyst?
Minsan, kailangan mong mag-medication and some doctors will also manage hindi lang yung PCOS mo, kundi yung blood sugar mo. Kasi it's very common na tumataas ang blood sugar at nagiging diabetiko. So, kailangan matitingnan ka ng doktor, particularly ng OB-GYN mo, at baka kailangan mo rin ng endocrinologist. Monitor sa ultrasound lagi. Si Alma Aranillo, nasa hormones po yung mood ng isang tao. Magugulat ako bakit biglang mainit ulo ko. Malalaman ko mga next days meron na po akong menstruation. Regular naman po ako. Ayan yung PMS.
Ayun na nga, ang PMS.
<laughs>
May connection talaga. Kailangan po ine-explain natin yan sa mga partners nyo, sa asawa nyo, or ano. Kasi para naintindihan nila.
Sana may ID kayo. Nakasulat, may PMS ako. <laughs>
<laughs> Si Jaylon Aguinalde. Doc, may tanong po ako. Yung asawa ko, kada 3 buwan siya o 2 buwan nagkakaroon. Normal po ba ito?
Well, maaaring normal, maaaring hindi. No? Kung wala namang ibang nararamdaman at normal ang kanyang ultrasound, then don't worry about it. Yan. Si Maria Cristina Sofia Abeja Cruz.
Mm.
Totoo po bang pag maagang nagregla, maaga din daw magme-menopause? Posible, posible.
Oo.
Ang tawag doon, menarche. Yan.
Menarche. Ako dinatnan ako 12 years old.
O, maaga kang magme-menopause.
Around 11, 12. Oo.
Maaga ka, maaga.
Si Charlene Butal, totoo po bang nakakatulong ang beer o kaya'y soft drink, soda sa dysmenorrhea?
No, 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 no.
Hindi. Walang katotohanan daw, sabi ni Doc.
<laughs>
Ayan.
Nilalasing ka lang niyan. <laughs> Si Sel Katbagan, grabe yung dysmenorrhea na yan.
<laughs>
Nang napasok ako sa office, lagi ako absent. Super sakit, as in ang bigat ng puson. Hot water nilalagay sa towel, tapos sabi, inom daw beer para labas lahat. Hindi. Yung
Nakakalakas daw ng period.
hydration ang kailangan mo, hindi kailangan ng beer. So pwede ka namang magpakulo ng mga dahon-dahon or yung MX3 tea. Mas maganda, may sustansya pa.
Si Enelia Espanyol, regarding sa mens ko, 2 months na kasing 1 day lang tumatagal. Nag-take po ako ng contraceptive pills mga 3 years na. Pero last month lang, naging ganito. Normal ho ba yon?
Actually, hindi. Baka mamaya, oo.
Oo.
Yung contraceptive pills mo, baka kailangan ipa-review mo sa doktor mo. Maaaring ihinto niya o palitan niya. Si Enelia Espanyol, need po ba ng gamot kapag may hormonal imbalance? Not necessarily, pero need mong nagpapa-check up para lang na-monitor ka.
Si Tess Losanta Dalauta ay 13 years old yung kanyang anak. 2 beses daw magregla sa isang buwan.
Maaaring totoo na dalawang beses sa isang buwan, pero yung iba kasi nagkakamali ng bilang eh. Halimbawa, 26 days ang cycle ng isang babae. So, dahil 30 days tayo sa isang buwan, pwedeng dalawang beses ka mag-mens sa isang buwan. So, unless may nararamdamang iba na masama yung anak mo, don't worry about it, baka nag-a-adjust pa lang yung matris niya. Si Baby Rose Laurio, Doc, tumpak po ang topic nyo today. Kasi po tuwing buwan ng araw ko po ay hirap na hirap ako lagi, napakasakit po ng puson at ulo ko. Noon naman pong wala akong nararamdaman na sakit mula lang nag-20 ako. Ba't kaya ganun? Oh, 20 years old. Ah, okay. Baka kailangan magpa-ultrasound din tayo, Baby Rose, ha, para malaman natin yung matris at ovaryo mo. Hi.
Si Emelita Estosia, 44 years old pa lamang po ngayon, 2019 po, wala na akong regla, natatakot ako, wala po akong pampacheck up. Ma'am Emelita, marami po tayong government hospitals. Ma-accommodate po nila kayo ng libre.
Libre.
Kung kayo po ay maiko-consider nyo yung sarili nyo na isang indigent, ano po, ay libre po ito, maibibigay po sa inyo. So, pwede rin po kayo, yung napag-usapan natin minsan, yung PhilHealth, meron silang e-consulta.
Yeah.
May e-consulta po sila na package, libre po ang pre-check-up. Ano po, huwag nyo pong patagalin. 2019 pa yan. Kung tingin nyo there's something wrong, sa mga ano nyo po, sa health center.
Yeah, sa munisipyo nyo.
Ano po? Oo, meron pong mga ganyan. Hindi po dapat rason.
Ang munisipyo may city health officer eh.
Oo. Hindi po dapat idahilan na wala kayong pambayad dahil meron naman po tayong makukuha na libre po na check-up.
Yes.
At kung may mga tests po yan, ay makakalibre din po kayo doon sa mga tests.
Yes.
Pag po kayo napasok as charity, ano po, at sa Malasakit Center, wala po kayong babayaran, zero balance. Oo.
Kita nyo na. So, wag baliwalain.
Yes.
Wag baliwalain.
Oo. Marami mga ganito po tayong makukuha sa ating pamahalaan. Minsan, ay kailangan lamang po natin magtanong. Ano po? At ang ating winners, Doc?
At ang ating winner ay si Resen Mercado, 28 years old from Italy, Rosemary Mercado, of course, Grace Servacio, Enelia Espanyol, at Baby Rose Laurio.
Go ahead.
Congratulations po.
Kayo po ay magkakamit ng gift pack mula po sa MX3. Mag-DM po kayo, direct message po sa aking Facebook page. Ilagay niyo po doon yung date ng pagkapanalo, kompletong pangalan, address at contact number para agad po naming maipadala sa inyo ang inyong mga gift pack. Ang MX3 capsule ay tested and proven. It helps avoid pain and discomfort with proper diet and healthy lifestyle. At dyan po nagtatapos ang isang oras na tanungan at sagutan. Katuwang ulit po natin bukas ha, ang MX3 at ang ating naman tututukan ay ang ating spiritual health. Pag-uusapan natin kung paano i-embrace ang disiplina para mas mapalapit pa sa Diyos.
Embrace.
Magsama-sama po tayo alas 4 ng hapon hanggang alas 5 dito sa programang Tulay Nyo sa Serbisyo Publiko. Ako po ang inyong kapatid, Cheryl Cosim.
Ako naman po, Dr. Edwin Bien, sagot kita.
Sagot kita!